Ayan guys, so nandito kami ngayon sa mga bilihan. Ayan, ang mga antigong gamit. Ayan, so may mga price naman din siya. Ayan oh, may mga nakalagay oh. The Manila Aparador. O, gawa siya sa kamagong. Kamagong furniture. Ayan, may mga ano. Ayan, meron din mga ganyan. Mga aparador na antique. Ayan o. Nandiyan yung history niya kung saan siya galing. Ayan, yung mga gantong lamesa. Ayan, o, kamagong. May mga kasama ng balls. Ito rin. Ito naman, Molave outdoor table and bed set. O, set na yan. Ewan ko lang bukod pa ata itong parang ano. Ito ay bull skull. Ayan. Tapos ayan o, may bathtub. Ganyan yung bathtub noon. Gawa lang din sa kahoy. May mga malalaking jar din dito. Ayan. Ayan. Tapos more on mga bench wood. Ayan. Meron ding mga ganito oh, na mga sculpture. Like this one. Pair of Igorot sculpture. And tapos meron ding primitive necklace. Ayan, Igorot necklace. Mga ganyan siya. Tapos meron ding mga vase. Ayan. Ito Art Deco long dining table. Ayan, made of solid nara na yan guys. Ayan. Tapos may mga ganyang vase. Ito din. Ayan. Ay, matutuwa oh guys. Oh. Ayan, talagang parang totoo siya. Oh, diba? Ayan. Tapos dito din, ayan, may mga ganyang ano. Ayan. Iba-iba guys. Ayan. Puro yan mga antique. Oh, ito din. Oh. Ito parang sa Thailand ata ito nag-originate. Ayan. Horn siya ng ano. A pair of, ayan, tessellated tusks with hand-carved Chinese scenes. Ayan. Ah, sa Chinese pala. Tapos ito, brass cherubim. Ayan, fountain. Ayan sila guys. Ang laking fountain yan, oh. Ayan, ang ganda. Tapos ito din, oh, mga reindeers, oh. Yes, I already video that one.
Don't touch anything. Tapos guys, ito oh, meron sila oh, 'di ba mga life size sila basketball player. Oh, ayan oh, life size head bust, Jordan, Rodman and Pippen.
Laki daw din.
Lalaki no. Totoo yan, ganyan talaga sila kalalaki.
Ito, Egyptian man.
Ayan, Egyptian man.
Modern Egyptian
Ayan siya. Ayan. Tapos meron din ditong mga ano, ayan oh. Santa Lucia Gate, oh, mga painting.
Yung bag of stereo.
Yes.
May the radio.
Ito oh, jukebox, music box, oh, makaluma.
Ano yan?
Yes.
Parang ano siya? Ano yan ba?
Ano ba yan? Music ano?
Stereo.
Oh, tapos ito guys, oh, may makalumang telephone.
Gramophone. Ay,
Oo, pinakamakaluma. Ayan, tapos ayan, natuwa ako. Ayan, oh.
Helmet.
Ito, chairs gawa sa molave. Ito guys, talaga ako natuwa, oh. Oh, yan, oh, helmet yan. Anong helmet yan? Ayan. World War II, helmet pa yan. Talagang bakal na ano siya, steel, made of steel. Ayan din. Try it nga din. So, ayan, oh, mga makalumang telephone. Tapos, ito, si Jose Rizal, nandoon mamaya. Ayan guys, oh, mga yung mga frame noon. Talagang mga antigo.
May plancha daw dito.
Ayan, ano nga tawag dito, mami?
Ang tawag po dito ay big oil lamps.
Ayan.
Glass oil lamps. Vintage.
Vintage din yan.
Big size. Ito naman ay pair of sitting bulul.
Tapos ito pa guys, oh. Sitting bulol.
Carved blue.
Oo. Talaga guys, mga ano talaga siya. Siguro to guys, ino-auction siguro to.
Mga antique. Oversized Ilocos Comoda de Poste.
Ay, oh, ayan oh, ganyan siya kalaki oh.
An oversized oil.
Mami, ano ka dyan? Ayan, ganyan kalaki oh.
Plancha. May plancha, G. Oh. Meron kami dati ng ganyan.
Ay, may plancha daw.
Uling-uling.
Ah, saan? Ayun, yung planchang di uling.
May hirap. May nanghiram siya.
Ay, Din, what's that? Ay, that is 1961
1961. Starfire. Steel.
pedal.
Pedal.
Oo nga din, ang ganda din. Ay, ito guys, sa treasure chest. Old mini treasure chest. Ayan siya, oh. Ayan. Kasi ito din, oh, old bronze Buddha.
Ayan. Ito mga pang Thailand naman to. Ayan, brass statues. Ito oh, plaster Paris sculpture by Napoleon Abueva. Ayan guys, ang ganda. Ay, may oblation. Ayan, ang oblation statue made of wood, resin plated enamel by NB Abueva din. Ay, Abueva pala. Ayan guys. Yan siya. Tapos, ito din. Yan, may mga ganyan din sila. Ito naman ay lot of deer horns. Ito oh. Ano siya? Vintage standing Burmese. Ah, yan pala mga Burmese. Yan. Tapos ito yung mga sinaunang plancha. <laughs> Yan. Tapos meron pa sila dito ang ganito pang kamagong chair. Ayan. No, yun, oh, mga antique talaga. Ganyan ang style nyo. Tapos ito pa oh. Yan. Jar naman yan. Celadon small jar. Ay, oh, old basin, oh.
Old basin.
Tignan mo guys, napakalumang planggana, oh.
Palanggana.
Gawa lang sa kahoy.
Gawa sa kahoy. Galing ah.
O, di ba? Oh, number 75. Yan guys. Marami pa kayo dito makikita kung mahilig kayo sa mga vintage na mga ano, gamit. Ayan. Okay. So, ito pa daw.
Flexible.
So, this one is rosewood.
Box cloud.
Oh, monk chair.
Box Little.
Wow. Ayan, oh, WW Military, Field Telephone. Ay.
Wala na yung telephone.
Wala na yung telephone. Nalipat siguro.
Ako pa. Okay. Ano daw yan?
Statue daw siya. Ito, Old Nara Chest. Ay, ayan. Old Nara Chest, oh.
Steve.
Diba?
Boy.
Tapos ganyan yung mga ano nila noon, oh. Floor lamp.
Stop the
Ayan. Yan din ay the 19th century primitive balayong bench. Wow, ang tagal na pala niyan. Diba? 19th century pa yan din.
Na-preserve na, oh, na-preserve.
So tibay talaga.
Ito, oh, mga ano, candle, and cauldron.
Tapos ito, oh, mga candelabra. Ayan. Sa Beauty and the Beast, tinatawag silang candelabra.
Simula under table.
Yan ang mga candelabra.
Lab.
Diba?
Ayan, oo, yung bathtub nakita ko yan kanina. Tapos guys, may papakita ko sa inyo. Yes, later, anak. This one. Talaga, oh. Ayan. So, ito ay Vase of Jose Rizal by Anastasio Caedo. Okay. Ito din na child sitting on a fish. Yan, ganyan ang style niya, guys. Tapos ito din. Brass turtle dragon sculpture. Ito, a pair of brass lady. Okay. Say hi to the subscribers. Hi.
Baby, I is touching.
Okay. Ay. <laughs> Okay, we will see other items like this one. This one is a statue. Yan. A man and a girl. This is a white base. Yan. That is the old bed. Ito siya, guys. Half tester bed. Provenance Intramuros pa yan. By Eduardo Atay. Okay. Then, ayan, meron din sila ditong mga saint. Balayong artal table. And then dito, ayan, meron din yung mga ganito. Mga lagay ng condiments. Di ko lang alam kung kasama siya dun sa ano, or baka sold separately. Ayan guys, oh, mga payong. Payong na pang, hindi ko alam kung pang ano siya eh. Pang South Korea, China, or sa Asian countries. Ito, vintage Chinese jar, 1960s. Ayan, malaki siya. Ganyan siya kalaki. Ayan. Tapos ito din, oh, magandang treasure chest. Ayan, pumpkin blue white jar din.
Ako din.
Okay. Wow. Ay, ano yan, mami?
Brass plate.
Ay, oo, brass.
Ayan, brass plate with Nara stand. Ayan, ganda.
Ay, tapos na.
Ito, small dragon sculpture.
Are the Maganda.
Ano?
Ay, tingnan mo yung ano din nila, yung bed nila, G, oh.
Oo ba, nakita ko yan.
G, yung bed nila.
Ay, oo. Yan yung card catalog. Meron yan sa Taiwan, mami, nung bumili ako sa ano.
Meron pa doon yung mga ano siya.
Ito guys, so ito pang sculpture, oh. Ayan yung made of marble dust. Ayan. Tapos ito. Marami kayo dito guys, makikita talaga ng mga antique talaga. Tapos more on, ang tatagal na. Tapos ayan, oh. Yung iba naman mga gawa sa Nara wood, yung iba kamagong wood. Tapos mga kakaiba ha. Oh, ayan. Ayan. Oh, tapos ito din, oh. Ayan. Mga platera. Oh, meron din ganito, blue, white, pichel. Oh, ayan. Ito, oh, marami pa dito. Ito talaga yung ano, oh. Mga sombrero na helmet. Yan, mga helmet pala yan guys nung World War II. Tapos meron dito isa horse sculpture, solid wood yan. Oh, di ba? Oh, ito pa, oh. Ito, oh, parang yung sa ano, oh, sinaunang katutubo.
Alam mo yung bed nila. Maria Clara.
Oh, ayan, oh. Mga treasure chest. Eh, mga sinaunang ano, kama. Oh, mga bed frame. Ayan, ganyan.
Diba?
Pang Maria Clara at Ibarra. Oh, ayan.
Ito, G. Ang iba.
Oh, lalagyan mo na lang ng kortina. Ayan.
Lagyan mo yan.
Tapos may bench.
Malinis. Lagyan mo.
Yes. O, ayan, oh, tas meron din ito. Oh. Capo de Monte. O, ayan guys, from Italy naman siya. Oh, look at that. Oh, from Italy. Diba? So, ayan guys. Ito, meron pala ditong life size na, what do you call this one? Yan, life size na Popeye. Ayan, si Popeye the Sailor Man. Ayan, Popeye the Sailor Man. And then, ayan, may mga ano yan, oh.
Dito, oh.
Burlwood box.
Yan.
Ayan. Ito naman big. Ayan, Q1 Yin statue made of brass mountain wood.
Si Popeye. The same.
Ayan siya. Tapos may malalaki pa dito. Oh, ayan, mga ganyan.
Dito.
Yes, I already show it, anak. Ayan, tapos may mga painting pang ganyan.
Yung electric pan nila nung araw.
Ay, ito yung electric pa nung araw daw, sabi ni Ma'am.
Ayan, mga ganyang kalalaki. Oh. Ayan oh guys, oh, 1940s. Oh, Indola made in Holland. Oh, ganyang kalaki ang electric fan. Ayan yan, ang taas niyan, oh. <laughs> So, kung sa personal makikita niyo, oh.
Thank you.
Tapos ito din, Old Jesus. Wood carvings naman yan. Wood carvings. Hoy, ito oh, vintage to ma, oh. Vintage na rocking chair. Oh, ayan. Rocking chair yan. Oh.
Tsaka hindi ko sino kaya kung
Oh, tapos ito pa guys, oh, antique fruit tray. Oh, circa 1920s pa, oh. Yan ay na galing pang, nakuha pa siya from Biñan. Tapos meron din sa Liliw and from Liliw, Laguna.
Yes, guys.
Ayan, decorative porcelain and basin. Ayan, ganyan ang mga plangganita noon. Talagang mga ano pa siya. Ayan, super antigo. And then this one is Fudog Pair, circa contemporary wood kamagong. Ayan. Ang tawag pala dito is Fudog or FU dog. Ayan. Ayan oh, Himilo, gawa yan sa Solohiya. Ganun pala guys noon ang mga kama oh.
Naunang
Sila, Solohiya ang ilalim, no? Kaya matibay, oh, di ba? Ayan. Ito, vintage painting, oh. Ayan, oh. From 1970s pa yan. Oh, unknown yan. Unknown ang painter niyan. Ayan. So yan, tatanungin nyo lang dito. Nandito naman yung seller, no? I-ask nyo lang yung kanilang mga presyo. Pero siguro talagang mahal ang mga presyuhan nito. Makaka-jackpot ka na lang kung makakakuha ka ng mga items na maliit. Tapos siguro ano, ayan o, iconic statue yan, 6 feet tall. Ayan. So guys, follow for more. So ito ay located dito sa Caltex, Santa Rosa. So pasok lang kayo dito sa may ano, part ng kanilang what do you call this one, mami? Stall. Store or hall.
Lapit sa Lawson.
Ayan. Malapit lang siya sa LAWSON.
Ay, ang Macau Imperial.
Ayan.
Tsaka Macau.
Tsaka Macau Imperial. Ayan. So punta na kayo dito guys habang nandito pa. So matagal pa naman siguro sila dito. Basta more on mga antique, mga
Works nila pre-exhibit.
prehistoric items matatagpuan nyo dito. Iba-iba. Ang dami talaga guys. Ayan o. Talagang lahat ng mga mahihilig sa mga antigo, talagang matitibay, na matagal at inano ng panahon na hanggang ngayon ay ayan, na ano pa, na-preserve pa nila. Ayan. Ang tatagal niya na guys, oh. Talagang matibay. So ito yung ano, oh, ang ganda rin nito.
Yan. So guys, so follow for more. Please subscribe to our YouTube channel, Kenneth Reyes. And see you on my next vlog. Bye guys!